Doon sa ating mga kababayan, ha, lalo-lalo na sa yung may mga edad na dyan. Uh, konting alalay lang at ingat pag kayo ay dumaan dito sa footbridge, kahit saang footbridge man yan, dahil uh, disgrasya ang isang senior citizen dito. Uh, medyo maedad na rin to. Nadulas dito sa footbridge, katabi nitong isang mall dito. At uh, tumama yung ulo. Medyo malaki yung sugat. Duguan, no? Duguan itong babae. At uh, nirespondihan na ng uh, rescuer ng uh, mall. Kaya ingat talaga, ingat, ingat talaga. Lalo pag uh, may edad na or uh, P W D. Mag-ingat sa pag-akyat at pagbaba ng footbridge mga kapuknat. Ongoing yung ano, uh, andito na yung uh, ambulansya ng uh, Cainta. At ongoing yung uh, first aid ng mga medtech kay uh, nanay na nadulas dito sa may uh, footbridge ng uh, Gil Fernando Footbridge. May kasama siyang uh, anak, anak niya siguro tong lalaki. Kaso lang kasi ulo to, medyo madugo, kaya kailangan talaga first aid. Kaya ingat po palagi pag uh, tumawid at uh, umakyat tayo ng footbridge, ha, lalo na yung may mga edad na ha. May edad or yung mga P W D, mag-ingat lagi.
Yang footbridge na yan mga kapuknat, uh, hindi naman gaano ka-tirik yan. Meron namang hawakan dyan. Buti na lang andyan na yung uh, ambulansya at uh, traffic enforcer ng uh, Cainta, yung M P S O. Nakapag-responde kaagad, salamat. At uh, nabigyan ng first aid itong isang uh, maedad na rin ito mga kapuknat ha. Kaya at uh, mayroon silang mga dalang bag. Isa rin siguro to sa naging dahilan kaya na-outbalance itong uh, matanda. Yung may kabigatan din itong mga bit-bit nila. No? Kaya nga nandyan yung kanyang anak kasama niya. Buti na lang kamo at andyan yung kanyang uh, anak na umalalay kaagad sa kanya. O, yung footbridge na yan mismo ha. Diyan sa may uh, akanto yan ng uh, Felix Avenue or Imelda Avenue.
Uh, papunta at papasok ho yan ng uh, Cainta, Rizal. Yan, kanto lamang po yan ng uh, uh, Marcos Highway. Ayan, medyo nakadistansya tayo. Gawa nga nung uh, hinaharangan natin yung footbridge na wag na muna or uh, pansamantalang isinara na muna namin para sa mga pedestrians para mabigyan daan yung uh, pag-rescue. Ayan na po, dinala na po, kinarga na yung matanda dyan sa ano tawag nito? At uh, dadalhin na yan sa pinakamalapit na hospital dyan sa Cainta, no? Para ma-check up ito ng uh, mga doktor. At uh, salamat pala sa lahat ng tumulong ha, yung mga barker dyan, yung uh, first uh, responder natin, yung uh, rescuer ng uh, uh, ayan si ma'am. Salute sa iyo ma'am. Salamat sa iyo ma'am. Rescuer po ng uh, Santa Lucia Mall. Maraming salamat sa iyo madam at ang bilis ng responde mo. Thank you. At yung mga tumawag din, no? At dyan din yung mga tropa natin na M M B enforcer na umalalay. Ayan, kinuha na ni sir yung uh, gamit at nilinis na yung lugar na pinangyarihan. Ang sa ganun ay uh, bubuksan natin muli para madaanan sa ating mga pedestrians, mga kapuknat. Alright? Okay, salamat sa lahat ng tumulong ha. And uh, lalo na yung mga barker dyan na talagang nag-abala pa na maghahanap ng uh, enforcer kanina para lang uh, maitawag kaagad itong aksidenteng ito.
Buksan na, buksan na. <clears throat> Sige sir, tanggalin ko muna po. Tandaan kayo dyan ha, may nadulas na dito ha. Ay, dandahan kayo na ya, may nadulas na dito na ya.
Oo nga po, napaano yun?
Madulas po si nanay.
Ay,
Opo, tumama yung ulo sa ano.
ay, naku.
Aksidente? Mm. Nadulas, nadulas dito. Ayun yung footbridge kanina mga kapuknat na kung saan dyan na nadulas or na outbalance itong uh, isang babae.
Mariano, Baboy,
Hindi naman gaanong kataasan yan at uh, hindi rin naman ganong katirik yan.
Patas nga mo sa
Talagang uh, na-outbalance na siguro talaga yung uh, mama.
shout niya.
Kaya nadulas at uh, tumama yung ulo dyan sa uh, hagdan.
Copy, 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 sir. Paano ako si ano? Si Sir Luba, chat ko. Tatawagan ko sila.
Ingat mga kapuknat ha, ingat palagi.